Yun, si Daddy na.
Kinagabihan nga ng unang araw namin ng pagbabakasyon dito sa Laguna ay kumain na kami ng hapunan habang natutulog si Baby Ellerie sa duyan. Wala nga pala ang Ate Chelsea nyo dito dahil andun siya sa mga pinsan niya. Doon siya matutulog kaya kami lang andito kasama yung kapatid ko. Pagkatapos nga namin kumain ay eto na nga mga person, inilipat ko na si Baby Ellerie dito sa tabi ko dahil matutulog na nga rin kami. Natuwa nga ako dito kay Baby Ellerie, ngayon ko lang siya nakita nagaganyan ng ganyang katagal. Marunong na nga siya magsubo-subo ng hands niya. Wari ko nga ay nagugutom sa dyan pero hindi naman siya nag-iiyak kaya hinayaan ko lang muna siya. At eto nga mga person, si Daddy Gerson nyo nga ay nakatulog na nga rin. Eto naman si Baby Ellerie ay patuloy pa rin sa pagsupsup sa kamay niya. Natutuwa talaga akong pagmasdan siyang ganyan. Ang cute-cute. So anyway mga person, malalim na nga yung pagkakatulog namin at nagpalit na nga rin ako ng t-shirt dahil nabasa na nga ako ng breast milk ko. Napansin ko ngang malamok dito mga person kasi nga pag nag-uulan dito ay nabaha na nga doon sa may kwarto at sa may kusina namin kaya naman pinamamahaya na rin ng lamok. Mabuti na lamang talaga at nadala ko tong kulambo ni Baby Ellerie, hindi pa nga niya ito nagagamit. Pero itinabi ko lamang dahil alam kong may pagkakataon na magagamit ko nga ito kagaya ng mga ganito kung nasaan lugar kami ay bitbit ko nga ito. Pinasok ko na nga at binalutan ko ng pranela si Baby Ellerie dahil nga baka nilalamig siya at para hindi rin siya lamukin. At ayan nga mga person, safe na safe na ang pagkakatulog ni Baby Ellerie dito sa kanyang kulambo. Natuwa nga ako sa kulambo na to dahil foldable ito at pwede ko nga madala kahit saan. Kinaumagahan niya mga person, ang ganda ng gising ni Baby Ellerie, play lang siya ng play at hindi siya nagliligalig. Ngayon nga sana namin siya pahihikawan kaya lang mga person, nag-uulan naman dito at napakalakas at wala ngang tigil buong maghapon. Hindi ko tuloy masulit yung bakasyon era namin dito sa Laguna, kainis naman tong ulan na to eh. Nung huminto nga saglit ang ulan ay pumunta kami sa bahay ng kapatid ng Daddy Gerson nyo dahil nagluto nga raw sila ng sopas at dito kami mag-aalmusal. Nandito nga pala si Ate Chelsea nyo kaya ngayon niya lang ulit nabuhat itong kapatid niyang si Baby Ellerie. Niloloko nga namin siya. Ito na yung pinsan mo oh. Kasi nga ay feeling namin ay magpinsan na lang sila dahil dito na nga siya nakatira halos sa kapatid ng Daddy Gerson nyo. Fast forward na nga mga person, nandito na ulit kami sa tinutuluyan namin sa Laguna kaya lang mga person, ito si Baby Ellerie ay halos buong maghapon niya nagligalig. Hindi siya nakakatulog ng ayos kaya naman talaga mukhang depressed na depressed na yung mukha ko dyan kaya nag-aalala ako sa kanya, baka masakit yung tiyan niya. Kaya naman nagdesisyon na nga ako na umuwi na kami sa Batangas kasi nga baka namamahay ira na rin siya. Feeling ko ay nagsawa na nga agad siya dito kaya naman dali-dali na rin kami naghakot ng gamit namin pabalik doon sa Batangas. Kakaawa nga si Baby Ellerie, hanggang sa biyahe namin ay nagligalig na siya sa sasakyan hanggang sa makauwi kami at doon na nga siya nakatulog. Siguro nga ay namahay na nga ang Baby Ellerie pero at least tumagal kami kahit 2 araw doon sa Laguna.
Hindi katulad ng unang bakasyon namin na grabe. Isang araw lang kami ay umuwi na agad kami dahil hindi nga siya makapakali. So hanggang dito na lamang muna mga person. Thank you for watching Mommy Nica Mini Vlog. See you on my next vlog. Babu!